Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay kumpirmadong kumpirmado na nito ngang si Mang Dado ang katotohanan na hindi nga tunay na anak nito ngang si Divina, itong kanyang adopted din na si Princess. Habang si Princess naman ay nandoon nga sa school at meron nga silang isang competition na Savior versus Princess. Ngunit talaga namang tuso ang bruhang siya Libby at ginawan na naman talaga niya ng paraan kung papaano nga matatalo ito ngang si Princess at ito ngang si Libby ay nangdaya na namang muli ng harap-harapan nga, at dito ay pinagbintangan pa nga niya ito ngang si uh, Princess na ito raw ay gumagawa ng isang kwento at ginawa niya nga itong sinungaling sa harapan ng mga classmate nila at ang mismo nga nga guro nila ay pinagbukha niya nga nga sinungaling at masamang tao ito ngang si Princess. Ngunit talagang to the rescue naman talaga ito ngang si Justine na handang gawin ang lahat upang uh, hindi nga bulihin itong si Libby itong uh, si Princess dahil nga merong uh, natatangi nga pag-ibig itong si Justine dito nga sa ating bidang si Princess, kung kaya't napakahusay ng ginawa nito ngang si Justine at talaga namang uh, dinownload niya ang lahat nga ng C C T V footage nakuha nga sa kanilang school at sa lahat nga ng paligid, at dito ay kitang-kita nga kung papaano nga ninakaw at dinaya nga ng bruhang si Libby ito ngang si Princess. Kaya't dito ay zero percent na naman siya dito nga kay Savior na ang buong akala nga ni Savior ay nagbago na siya, ngunit patuloy pa rin pala ang pangbubuli at kasamaan niya ang ginagawa dito nga kay Princess. At si Princess nga ay pinagbigyan na nga ang kahilingan ng kanyang Mama Divina na ang inaakala nga niya ay tunay niyang ina para nga mapagbigyan ang kahilingan nga ng bruhang si Princess. At dito nga ay nabuking siya mismo sa school at baka siya nga ang mapatalsik sa school dahil nga sa kanyang kalokohan at kasinungalingang huling-huli na naman siya sa akto. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!